Yes, ma'am. Yes, sir. Na napuntay tiradaon diri sa may Abreeza Mall sa Crocs. Tara, let's go. Ma'am, mag-video ko sa sarili, ma'am, ha.
Ah, sige, sure, sir.
Nanghid lang ko daan. So ako din si Lloyd, ma'am. Confirm. Ano lang ka-simple.
So, pwede mag-installment ang
Oh.
Yes, ma'am. Oh, tama, oh. Receive niya siya, ma'am. Successful siya, ma'am.
Bisan sa PNB.
Then, PNB pod.
PNB.
Oh, Bank of Commerce na.
Mao lang na sa
Oh, yes. So, merchant copy, kaduhang kopya is customer. Last is ang bank copy. Klaro, no?
Opo, klaro kay sir.
Ma'am, asa nag-originate ng Crocs?
Sa Colorado, US.
Colorado? Unsay nanong na nauna-unaan na niyang Crocs?
Oh, ano na siya naman, nanagat ng ata ng Pounder, din mga butas lang na siya, sir ba?
Ah. Siguro no, kung Pilipinas, diyan naka-invento ni ang pangalan siguro na Buaya.
Lalay.
Buaya. Buaya.
Lalay.
Tapos, politiko, di ba?
Mm.
Kaya daghang magbuaya sa politiko.
Ang Crocs ito man sa Congress.
<laughs>
Crocs ron to sa Congress.
Ah.
Ay, mga